Welcome to my channel, Nix Vlogs. Mommy Perly Vlogs.
Super, super mainit, guys. Ayan, kami ay magrarampa ni Nance TV 18. Raket namin ng Wednesday. Ang oras ay 12:30. Kaya sobrang kainit, guys. So maglalakad pa ako dahil malapit lang naman yung sakayan ng tricycle. Kaya ayan, magbilad muna tayo sa init, guys. May payong ako, wait lang, guys. <laughs> Ayan na yung payong ko, guys. Paakyat na ako ng hagdan dito sa may tulay namin. May tulay namin. Kumakain ako ng apple habang ako'y maglalakad sa gitna ng init. Ayan guys, napakainit sobra. Tingnan niyo yung init, guys. Ayan, sobrang init, guys. Grabe. Mahal na araw na mahal na araw yung init, guys. Nung nasa probinsya pa kami, naaalala ko, guys, pag mahal na araw, di ba? Sabi nila, Lunes Santo, Martes Santo. Ngayon, guys, ay Miyerkules Santo. Nung kami nasa probinsya, guys, wala na mga sasakyan. Dapat laging nasa bahay na lang. Bawal nang lumabas. Bawal nang lumabas. Pero ngayon, guys, dito pa rin tayo lalabas. Ako, guys, wala pa akong ano, sakayan ng tricycle. Kaming sasakyan, katanghaliang tapat, guys. Bakit ang dami-daming ano, tao pa rin sa labas? Miyerkules Santo na. Tinanggal ko yung payong ko, nililipad. Nililipad ng hangin. Ayan guys, nandito na ako sa Banilog. At malapit na kami sa may sakayan ng tricycle. Hindi ko alam kung nasaan na si Nance TV 18. Walis tambo, inaano ako ng walis tambo. Grabe, nililipad yung payong ko. Wait lang.
Parang ang saya-saya sa kalsada. Parang lahat ng tao nandito. Oh, ayan guys, oh, parang lahat ng tao nandito sa kalsada. Buko kayo dyan. <laughs> Kukunti na rin yung mga nagtitinda dito, guys. Mga nagbakasyon na. Kami na lang yata hindi nagbabakasyon. Ayan, dati ano, maraming nagtitinda. Ngayon ay nagbabakasyon. Ayan, guys. 17 pesos, 17 pesos fried chicken. Ang mani na binibilhan ko tuwing hapon. Kuya, wala akong pambili today. <laughs> Sama na lang kita sa video. Wala akong budget, guys, ngayon pambili ng mani. Malakas ang benta ni Kuya dito ng mani. And malapit na ako, guys, sa sakayan ng tricycle. Ito. Grabe ang init. Ay. Pag nakita ka ng mga driver dito, sasabihin, "Saan kayo?" Nakakaumay minsan sumagot. Ayan. Ako yung unang sasakay. <laughs> Hi, shout out po sa inyong lahat. <laughs>
Welcome to my vlog. Mainit na panahon.
Mainit pong panahon. Kamusta po kayo? <laughs> Kamusta po ang mga... Dito po ako sa La Maria, sa may crossing lang. Maghihintay pa po kami ng apat. Ayan, baka naman kayo makakapagpa 1 million sa akin, kuya. Kaway-kaway na.
Ano pong ano nyo?
Mommy Perly Vlogs po yung channel ko, Mommy Perly Vlogs.
Ah, okay po.
Ayan, baka naman po, pwede maka... Basta tandaan nyo, Mommy Perly Vlogs. Ayan, shout out. <laughs> Mommy Perly Vlogs po. Opo.
Ay, sige po, sakay na ko dyan.
Ate, sakay ka na. <laughs> Shout out! Ayan yung mga tricycle driver dito. Shout out sa kanila. Sasakay na ako kasi baka maunahan pa ako ng mga ibang pasahero. Ayun. Si ate. <laughs> Nakiblog si ate. Super hot kaya dito. Kaya ayan, papatayin na muna natin ang ating video. Ayan, ang pawis-pawis ni host. Kasi ang haba ng nilakad ko, guys. O, di ba? Alangan naman hindi ka pawisan, eh, ano ang init-init. Ano, bawas ganda na itong mga pawis natin. Kaya ano, bye-bye muna. Wait lang.
A few moments later.